Laoac Mayor Balderas, hinikayat ang mga kababayan na magpakabit ng CCTV sa kanilang tahanan para mabawasan ang krimen. Ang detalye ng balita mula kay Bien Vergabinia. Bien.
Yes, good morning, kapartner. Hinikayat ni Laoac Mayor Ricardo Balderas ang mga kababayan sa pamamagitan ng mga barangay council at mga kawani ng munisipyo na magpakabit ng CCTV sa kanilang lugar para makatulong sa pagtugon sa problema ng krimen, partikular na sa nakawan. Sa isang eksklusibong panayam ng DZRD SMNI Radio Dagupan kay Mayor Balderas, sinabi ng alkalde na dapat ang mga CCTV ng mga barangay ay palawigin pa ang expiration ng recording para makatutulong sa mga pulis sa pagkalap ng impormasyon.
Sonshine News Blast.
Sa ngayon, yung mga barangay talagang inactivate yung kanilang mga CCTV. At dapat i-adjust nila yung expiration ng recording nila para kasi yung iba parang 2 days, 3 days, dapat i-prolong pa nila ang expiration ng recording nila para ma-review. At hindi lang dito sa Laoac. Halimbawa, may krimen galing sa Manaoag o Binalonan na dumaan yung mga suspected criminals, pwede silang mag-backtrack o may tawag sa mga pulis ay backtrack, forward tracking, mga ganon. Makakatulong yan sa mga pulisya natin. Makapagkalap ng lead.
Ani ni Balderas, malaki ang tulong ng CCTV lalo na kung meron itong malinaw na kamera para madaling makilala sa sino mang gagawa ng krimen, kagaya niya sa nangyaring nakawan kamakailan na kaagad nakadakip ang sospek dahil malinaw ang mukha nito sa kamera sa ginawang pagnanakaw nito sa loob ng isang bahay. Pinaalalahanan naman ni Mayor Balderas ang mga kababayan sa Laoac na tiyaking nakakandado ang pintuan at bintana bago matulog sa gabi dahil kumikilos ang mga kriminal sa mga oras na tulog ang mga tao. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumati si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine
Samantala, Balungao Mayor Peralta bumisita sa mga OFW sa Hong Kong. Ang detalye mula kay Kamar Lera Hernandez. Kamar Lera.
Yes, kapartner, bumisita si Balungao Mayor Risa Rodriguez Peralta sa Balungao Overseas Workers Association of Hong Kong o BOWAC noong Agosto at 30 ng taong ito. Ang taunang pagbisita ng alkalde sa mga kabayang OFW sa Hong Kong ay higit pa sa isang simpleng pagtitipon. Ito ay nagsisilbing tulay na nag-uugnay sa mga kababayang nasa ibang bansa at sa kanilang bayan. Maliban dito, pakinggan din ni Mayor Peralta ang mga hinaing at pangarap ng mga OFW. Kasama ng alkalde ang Migrant Desk Officer Designate na si Bill Garcia na naglahad ng mga programang tulong at serbisyo ng LGU para sa mga OFW at kanilang pamilya. Bukod sa talakayan, naging masigla at makahulugan ang pagtitipon na ito ng kwento, tawanan at pagkakaisa ng mga kababayang Balunggenyan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Dagdag pang balita, TESDA Uno inilunsad ang 2025 World Cafe of Opportunities sa apat na lalawigan. Ang detalye mula kay Marjan Belgas. Marjan?
Yes, kapartner, magandang balita para sa TVET alumni, naghahanap ng trabaho, returning OFWs at mga negosyante dahil inilunsad na ng TESDA Region 1 ang 2025 World Cafe of Opportunities o WCO sa apat na probinsya sa Ilocos sa Pangasinan Region. Gaganapin ang aktibidad sa Provincial Development and Training Center 2, Lingayen, Pangasinan sa Setyembre 12, Robinson's Place, San Nicolas, Ilocos Norte sa Setyembre 13, Chavit sa Coliseum, Vigan City, Ilocos Sur na gaganapin naman sa Setyembre 15 at sa CSI Mall sa San Fernando, La Union sa Setyembre 16. Layunin ng WCO na maging one-stop shop para maikonekta ang mga nagsanay sa TESDA at makapasok agad sa tamang trabaho. Bukod sa job fair, maaaring makinabang ang mga dumalo sa scholarship programs, pagsasanay sa entrepreneurship, livelihood at financial packages at iba pang serbisyo mula sa partner agencies gaya ng DOLE, PESO, DTI, DOST, CDA at OWWA. Mayroon ding skills demonstration at libreng pampering services para sa lahat ng dadalo. Para sa Diyos at sa Pilipinas, Kumar John Belgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Samantala, LGU Bolinao may hatid na Tourism Month Job Fair. Alamin natin ang balitang yan mula kay Partner Sheila Balagor. Sheila?
Yes, good morning, kapartner. Inimbitahan ng lokal na pamahalaan ng Bolinao ang lahat ng job seekers sa darating na job fair na siyang bahagi ng pagdiriwang ng Tourism Month. Ang aktibidad ay pangungunahan ng PESO Bolinao, katuwang ang Bolinao Tourism Office. Ang job fair ay magaganap sa September 15, 2025, Lunes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Function Hall ng Balin Bolinao, Terminal, Bolinao, Pangasinan. Maliban sa pagpapakita ng mayamang kultura at tanawin ng bayan, layunin ng aktibidad na ito na makalikha ng lokal na trabaho at masuportahan ang paglago ng komunidad. Kasama rin dito ang one-stop shop ng iba't ibang ahensya gaya ng PhilHealth, SSS, DTI, DMW, DOLE at OWWA para sa mas mabilis at kompletong serbisyo habang naghahanap ng oportunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Bala, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Sa iba pang mga balita, bayan ng Mapandan, binuksan ang Inter-Barangay Basketball and Volleyball League 2025 para sa Mayor and SK Federation Season 2. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Kabarbien Bergabinia. Kabarbien?
Matagumpay na binuksan ng Inter-Barangay Basketball and Volleyball League 2025 para sa Mayor and SK Federation Cup sa Season 2. Ang aktibidad ay inisyatibo ng SK Federation Mapandan sa pangunguna ni SK Federation President John Manuel Landingin, katuwang ang Mapandan LGU sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Vega. Ito ay dinaluhan ni Acting Mayor Anthony Penuliar, Councilor Jem Castro at Liga ng mga Barangay President Alexander Aquino. Layunin ng liga na palakasin ang pagkakaisa, disiplina at sportsmanship sa mga kabataan at manlalaro mula sa iba't ibang barangay. Bahagi pa rin ito ng masiglang pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan 2025 noong nakaraang buwan na sumusuporta sa pagpapaunlad ng talento at aktibong partisipasyon ng kabataan sa sports. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumalte si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Samantala sa Jacinto LGU, nakahandang ilunsad ang E-LGU system ng bayan. Ang detalye mula kay Parler Hernandez. Parler na.
Naghahanda na ang bayan ng San Jacinto para sa paglulunsad ng E-LGU system para sa patuloy na pag-unlad ng at inobasyon ng munisipalidad. Ang E-LGU system ay isang makabagong programa na layong maghatid ng mas mabilis, episyente at mas maginhawang serbisyo para sa lahat ng Kabaleyan. Kabilang sa benepisyo ng makabagong programa ang mas mabilis na transaksyon, mas malinaw na proseso at mas malapit na serbisyo para sa mamamayan. Nagsasagawa naman ang San Jacinto LGU ng opisyal na anunsyo ng petsa ng paglulunsad at ibahagi nito kung paano makikinabang ang bawat San Jacintian na sa nasabing programa.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lyrna Hernandez, kapartner mo sa balita at sa
Dagdag pa balita, Umingan LGU, pinarangalan ang kawani matapos ang katapatang ibalik ang pitakang may lamang 10,000 sa tunay na may-ari. Alamin natin ang detalye mula kay Kapartner John Velgas. Kapartner John.
Pinarangalan ng pamahalaang bayan ng Umingan ang isang kawani dahil sa integridad at katapatan nito. Kinilala ang kawani na si Domingo Lugente Jr. matapos niyang ibalik ang isang pitakang naglalaman ng 10,000 pesos sa tunay na may-ari nito. Ginawaran siya ng sertipiko ng katapatan at integridad o huwarang kawani ng gobyerno at mamamayan bilang pagkilala sa kanyang kahanga-hangang asal. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang kanyang ginawa ay huwaran ng katapatan, malinis na budhi at integridad, mga halagang nagsisilbing tunay na yaman ng bawat Uminganian. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, John Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Dagupan City, target na muling makamit ang parangal ng Most Child-Friendly City sa Pilipinas. Ang detalye mula kay Kapar Bien Bergabinia. Kapartner Bien.
Handa na ang Dagupan na muling lumaban bilang most child-friendly city sa buong bansa kasunod ng pagkakabilang muli ng syudad bilang national finalist para sa Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities of PACFMC. Matatandaan na taong 2017 sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Belen Fernandez nang kilalanin ang Dagupan bilang most child-friendly city sa national level na iginawad ng Council for the Welfare of Children para sa mga programa promo protekta sa karapatan ng bawat bata. Kabilang sa ipinagmamalaking child-friendly programs ng Dagupan ang Children's Summit, Scholarship Program, Manling Korea Kalangweren, Junior Health Advocate, Goodbye Gutom, Unaenso Mairap Bilay, Lehitimo Ako, Batang Dagupeño, Oplan Bida, Teen Center at iba pa. Kaakibat sa mga programa ang bawat barangay at sangguniang kabataan officials, LGU Department's Head, DepEd at iba pang national government agencies. Ngayong taon, makatapat ng Dagupan ang Ormoc City at mga kapwa Presidential Awardees na Santiago City at Naga City. Para sa Diyos sa Pilipinas, kong mahal, si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Para sa detalye ng ating balita regional, mahigit 5,000 residente ang makikinabang sa proyekto ng tulay ng Department of Agrarian Reform sa Capiz. Ang detalye mula kay kapartner John Velgas. Kapartner John.
Yes, kapartner, mahigit sa 5,000 residente at biyahero sa Barangay Burias, Mambusao, Capiz ang makikinabang sa bagong Fori Burias Uni Bridge sa ilalim ng tulay ng Pangulo para sa kaunlarang pang-agraryo ng Department of Agrarian Reform o DAR sa pamumuno ni Secretary Conrado Estrella III. Ang 28.8 metrong bakal na tulay na nagkakahalaga ng 13.56 million pesos ay magbibigay ng mas mabilis at ligtas na biyahe lalo na tuwing tag-ulan. Mapapadali rin ang paghahatid ng mga ani mula sa sakahan patungong pamilihan, bukod pa sa mas madaling akses sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan. Pinangunahan ng DAR at lokal na pamahalaan ang turnover ceremony na inaasang magpapalakas ng ekonomiya at kabuhayan ng mga residente. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si John Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo.